Ayan guys, maulan ngayon. Kagabi pa ito, naulan. Naulan video, kumulog pa. Ayan. Dati hindi mo maririnig na kumulog. Ngayon maririnig mo na. Nag-iba na talaga ang panahon. Ayan, dating maganda at blue ang kapaligiran. Ngayon ay ano, maulap. Ayan, tahimik ang mga tao. Bayo, may dadaan. Abay talaga na masipag. Masipag magawa, gumala. Ayun, oh. Ah, dadalhin sa alagaan. Ay siguro may trabaho ang ina. Ayun, abay doon ay may natatrabaho dahil daw sa baba. Ayun. Ayan, ang ganda niyan, ano, blum-blue ngayon. Maulan. Maulan na umaga. Hindi tayo makakalabas. Maintindihan mamaya. Ito naman ay ano, pag naulan man ay kagaya nung isang buwan, umulan. Maya-maya may init din. Ay kaya laang, ay balot na balot ang bundok ng ano, ng ulap. Eh noon, may bandang hindi ano, kasi kahapon pa nakalagay na uulan itong linggong ito. Sana'y tumila at mahirap pagka nandito sa loob ng bahay ay late ang bahay. O ay siya, sige na guys. Thank you for watching. Ingat kayo dyan sa atin sa Pilipinas. Sana'y umalis na ang bagyo. Bye-bye.